Yan. Magandang hapon po sa ating lahat. Yan. Ah, ngayon po ay araw ng linggo, araw ni God, at tayo po ay pumunta sa church para tayo ay umattend ng kanyang pagtitipon. Ayan. Ano ba yan? Sabi nga po ng ating Panginoon, huwag kaligtaan ang kanyang pagtitipon at ibigay natin ang araw ng linggo para sa Diyos. Kaya sabi ko nga po sa inyo, pag nakita niyo yung attire kong ganito, punta po ako ng church at araw yon ng linggo, August thirteen po ngayon. Kaya tayo po ay magcha-church uli, hihingi ng kalakasan sa susunod na linggo at bigyan tayo ng karunungan at kalakasan para magawa natin ang kanyang kalooban. Sabi nga po niya, huwag kaligtaan ng pagtitipon. Kaya tayo po ay pupunta sa church para umattend ng pagtitipon ng kanyang bahay sambahan. Kaya halina po, samahan niyo po ako mga kasuki, mga kapatid, kaibigan. Hala, tara na po. Ako po ay lalabas na ng bahay, abangan ng sasakyan, at kakaunin po natin ang ating ibang mga kapatid para madala natin sa bahay ni ating Panginoon. At tayo ay sama-samang magpuri at magtaas ng kanyang pangalan. Praise God, praise God. Uh, thank you, Lord. God love us at all. Praise the Lord. At bless you. Thank you, thank you. Halina po tayo. Bye-bye. See you tomorrow. Ayan po. Ngayon po ay araw ulit ng linggo. Kaya tayo po ay lagi nating gawi ay pumunta ng church, magpasalamat sa Diyos ng buong isang linggo, at humingi uli ng kalakasan sa darating namang linggo. Ayan. Tayo po ay araw ng linggo, araw ito ng Panginoon. Kaya yung lahat ng ating worries, lahat ng ating laman ng dibdib ay ating iwanan dito sa hangin. <laughs> Yan. At tayo po ay magpupuri kay Lord, magtataas ng kanyang pangalan, magpapasalamat, at tayo ay gabayan ng buong isang linggo. Ayan. At lagi po nating ugaliin at isama sa kanyang oras ang ating worship. Ayan.
Ayan po. Tayo po ay laging maggalak kay Lord at para tayo ay laging malakas. Ayan. Maraming marami pong salamat sa inyong mga kasuki at lagi tayong magsasama-sama dito sa Facebook, sa ating Reels. Ayan. Para gawin natin at tupdin ang ating tungkulin sa Panginoon. Ayan. Unang-una, Bible study. Attend tayo. Ah, marami po dyan nagba-Bible study. Pangalawa po, lagi tayong mag-pray. Lagi po tayong magpasalamat kay Lord. At siya ang ating kalakasan sa araw-araw. Lagi nating dalhin ang ating sandata. Ang ating sandata ay ang mga salita ng Panginoon na iniwan sa atin. Ayan. At pangatlo po naman, kapag tayo ay na kay Lord, tayo ay payapa, laging masaya, at ang ating kalooban ay napakagaan. Ayan, napakagaan. Kahit may problema, hindi natin nararamdaman dahil kasama natin si Lord. And the most important is, pag araw ng linggo, ang sabi ni Lord, huwag kaligtaan ang pagtitipon. At ang pagtitipong iyon ay ang araw ng linggo na dapat ibigay natin kay Lord at yun ay ating susundin, gagawin. Ayan. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat at iniiwan ko ang magandang araw and God bless you and God loves you all. Ayan. Bye-bye. Punta muna tayo sa church. See you in evening. Mamayang gabi po. Ah, pagdating ko po galing sa church, andito po uli ang inyong lingkod. <laughs> Ayan. Si Noemi Icaro Kazuki. Ayan, nanginginig. <laughs> Thank you!